Oh, ay! May paghuhubad.
Hey! Ay, yes. You know.
Wow, ibang-iba ka ngayon ta, ate ha?
Yes. Actually, iba talaga ako pagkasama kita.
Napapansin ko nga, pag solo ka lang, anong aura mo?
Gown, very respectable, diva.
Diva, icon.
Icon, yes.
Pag ako yung kasama mo,
Pokpok.
so, mamasang?
Yes. Parang gano'n na nga.
Yes, talagang ako po ang mamasang niyo for today's video. So, bago po matapos ang show, ipaparaffle po natin yung kaliwang dede ni Ate Regine.
Hindi, yung kanan mas maganda.
Ate, oh, ang lala ng mga pabigay mo ngayon, ate. Parang pwede na makinabang isang barangay sa breastfeeding project ni Chairman.
Kaya nga.
Grabe, oh.
<laughs> Pero alam mo, Vice, I'm so excited to be with you tonight. This is our second concert and our last night, right?
Yes.
Oo.
Second concert. This is our second collab concert.
Yes.
Pero fifth natin together. Kasi yung first collab namin, 3 nights yon.
Yes.
Kami yung first na nag 3-night concert sa Pilipinas.
Na nag 3 nights dito. Oo, tama.
Tapos ito naman, dalawang gabi.
Ito naman, dalawang gabi.
Kaya naman, I'm super, super, super grateful na pinayagan mo pa din akong makasama ka sa concert.
Oo. Uy. Oh, it's an honor. And, kasi nga di ba ako yung nag-isip ng pa-dance?
Oo, actually po, sa mga hindi nakakaalam, baka nagtataka kayo at ako sinisisi nyo bakit dance concert yung ginagawa ni Regine. Kasi sanay kayo sa yung belter, ballad, ballad, ballad yun kasi si Ate Regine eh.
Bala.
So gusto niyo birit, birit. Pero this time, gusto niyo iba. Siya po talaga ang may gusto na dance concert ang gawin tonight.
Oo.
So nadamay lang po talaga ako. Kasi kung ako lang, okay na ako sa dati. Eh, Diyos ko, sa edad natin, nagsasayaw pa tayo.
Hayaan mo na, because I wanted to challenge myself. Also because there are so many fast songs na hindi ko nakakanta.
Yes. Yes.
So I wanted to challenge myself. And also kasi nagpapapayat ako.
Yeah, tama. Kasi ang pagsasayaw, napakadaming health benefits ng dancing.
Tama.
Kaya there's no such thing as you're too old or it's too late to dance.
Yes. No, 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 no.
No, there's no such thing as too old to dance. Kahit anong edad nyo, dapat nga gumagalaw kayo, sumasayaw kayo, kasi maganda yan sa kalusugan.
Tama.
Di ba?
Tama.
Kaya tingnan nyo, usong-uso ang Zumba, di ba, sa Pilipinas?
Daming nagsusumba.
Sinong nagsusumba dito?
Oh, di ba? Ang dami.
Yan, yung mga nagsusumba, sila talaga yung, kasi naniniwala sila na yung Zumba nakakapayat.
Oo.
Pero ang tanong, may nakita na ba kayong nagsumbang pumayat?
Oo.
Prangkahan na, gaguhan to. Wala akong nakitang nagsusumba. Ang lalaki niyo pa din. Pinaglololoko niyo lang. Paano kasi kayong liliit? Yung Zumba, 30 minutes, tapos 1 hour samgyupsal.
Mas matagal pa yung ano kaysa dun sa binurn.
Talaga ba?
Oo, yung iba naman talaga hindi nagpapapayat eh. O, trip lang nila yung ano, yung Zumba instructor na lalaki, tapos gray yung sweatpants.
Ano, nag-enjoy lang, trip lang, oo. Ba't gray?
Oo, kasi yung bakat-bakat ng lalaki, yun lang naman talagang inaano nila doon. Pero hindi totoo maganda, nakakapayat at saka maganda sa cardio.
Pero alam mo, yes, also it improves your memory, your coordination, your balance, ganun.
Coordination, memory.
Yes.
Pag sumasayaw ka, nakakaganda ng memorya.
Oo.
Naranasan mo yun?
Hindi, kasi hindi ako mahilig magsayaw eh.
Yeah, kaya dapat talaga sumasayaw ka para yung memory mo tumatalas.
So ngayon pa lang. Oo, ikaw ba yung memory mo matalas?
Para hindi... Ay, matalas ang memory ko, oo.
Talaga ba?
Oo, kilalang kilala ko kung sino number one basher ko, hindi ko nakakalimutan yun.
Ay!
I'm sure may mga padala siya dito ngayon.
Ha?
Tapos titignan, sold out ba? Hindi yata sold out.
Ah, ganon.
Tapos ko-content nila yung for monetization. Alam ko na yung mga demonyo na yan. Oo. May mga padala. Hindi lahat ng dito talaga namang supporters natin eh. Yung iba nagko-content din para for may marami silang views.
Hindi, oo. Tama. Why not?
Oo, tapos aabangan nila yung mga ano, yung mga supply, tapos yun ang ipopost nila. Ah, alam na alam ko yan. Oo, ginawa niyo akong lifestyle niyo.
Eh di maganda. Ikaw ang lifestyle.
Yeah, maganda. Oo, tsaka, oo, talaga ang memorya ko matalas.
Oo, matalas ang memorya mo.
Yung mga importanteng tao sa buhay ko, hindi ko nakakalimutan. Yung mga, kasi bata pa lang, elementary pa lang ako, sumasayaw na ako.
Talaga? Ah, talaga?
Ang una ko sinayaw ko, Shake Body Dancer.
Paano yun?
Alam mo kung anong event?
Ano?
Sa Boy Scout. Promise. Boy Scout, sa Boy Scout event, sumayaw ko ng Shake Body Dancer. Oo.
Pero Boy Scout, shake, body, body dancer, shake, shake, body, body dancer, shake, body, body dancer tonight. Ganda.
Ate, huwag mo hinahampas!
Ay, sorry, sorry.
May mga tao dyan, may tatlong tao dyan nagtutong its. Pag magugulat kami, kakamay sa'yo yan. Sabi, halika, pusoy dos tayo, apat.
<laughs>
Oo, kaya ikaw tingnan mo naging makakalimutin ka.
Eh, oo nga eh.
Oo. Ilan naging jowa mo sa totoo?
Eh, isa lang.
O, di ba? Tanga-tangahan? Sus! Ilang taon ka unang nahalikan?
Nung nagka-jowa din ako.
Na ano?
Ha?
Nung naganon ka, nahalikan ka? Anong nagano ko?
Nung nagkaroon ako ng jowa, yun lang din yung kiss ko.
Uy, yung kinakalimutan.
Hmm?
Tingnan mo, iganon mo yun, makakalimutan, maaalala mo. Sige, ganun ka ba? Oo. Stop! Sino una humalik sa'yo? Konti patay ko, wag mo yan.
Hindi ko na maalala, te.
Ba, ay, hindi mo alala?
Hindi ko maalala.
Pati mga tambay, pinatulan mo?
<laughs>
Hindi. Kaya maganda talaga ang dancing.
Oo.
Pero ikaw, ate, si Regine Velasquez talaga yung...
Yes.
Ito, sinasamba kita dito. You don't age.
Oh. I don't.
Di ba lagi mong pinagsisigawan kung ilang years ka na sa industry? Pa ilang years ka na sa showbiz?
Next year will be my 40th, actually. Actually, this year ko na yata 40th eh. Oo.
Hindi lahat tumatagal ng, di mo? Lahat ng mga kasabayan mo, di ba?
40 years.
Parang ikaw na lang, yung iba hindi na natin nakita, yung iba naka-wheelchair na, yung iba na-cremate na. <laughs> Nananatili ka pa rin na mamaya pa. Kasi nga, si Ate Regine matalino siya, she keeps up with the time. Pati yung tunog niya, yung music niya, nagbabago-bago, di ba?
Yes, I try to do that. Oo.
Nasasabayan niya ang iba't ibang panahon, iba't ibang henerasyon.
Tama. Kasi nga gusto ko din yung mga bata ma-appreciate yung music ko.
Yes, totoo. Kaya yun ang sinasamba kita sa ganyan. Alam mo kung paano. Kahit nga hindi mo sariling kanta eh. Pag kinanta ni Regine Velasquez, siya na may-ari nun.
Ganun ba?
Di ba? Yung I Don't Wanna Miss a Thing, yung mga pangako.
Oo.
Hindi naman siya original, pero nung kinanta niya na siya, kinanta niya na, naangkin niya na. Kaya nga yung ibang singer, iniiwasan nilang kantahin mo yung kanta nila eh.
<laughs>
Oo, nawawalan sila. Pag kinanta mo na yung mga that original singer, pag kinanta mo yung kanta nila, wala na, nagre-retire na.
Hindi naman.
Oo. Yung iba, nagdodroga na lang, ayaw na kumanta.
Ay, ganun.
Nade-depress dahil sa'yo.
Grabe ka.
Oo, yung iba nag-online selling na lang.
Online selling?
Oo, okay, nagsi-CEO ng sabon.
Ha?
Maraming ganyan yung mga kumakanta dati, kinanta niyo yung kanta, ayun, nag-CEO na lang ng sabon, tapos nag-away-away sa internet.
Bakit nag-aaway?
Maraming ganun yung CEO ng sabon, tapos nag-away-away sa internet. Yung isa lang naman manufacturer nila para mga gago. Oo, kilala ko din kasi yung mga ganun, mga kaibigan ko sila. Tuwan-tuwa ako ba nag-aaway-away sila? Kasi isa lang manufacturer nila.
Isa lang ang manufacturer.
Pare-pareho lang rin naman sila ng sachet ng shampoo at saka yung pagbabayad. <laughs> Pero hindi. Ikaw, kung if you will be given the chance to genzify your iconic or classic songs, ano yung gusto mong ano?
Gagawin?
Oo, para kailangan kasi di ba, kung yung existing songs mo dapat nagiging tunog now.
Gen Z, oo, now, oo. Siguro I'll start with, Dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin ng ng hangin. Yun.
Tinatanong ko lang mo yung title, hindi ko naman sinabing kumanta ka. Kasi nagpalakpak. Paano ba ako mag-joke?
Akala ko kasi magsasample.
Maganda nga yung favorite ko yan.
Oo, oo nga.
Wow! Pumiyok, uploaded. Mga gago kayo. So, ang inaabangan nyo lang talaga yung magkamali ako?
3 hours akong nag-vocalize sa likod. Nag-vocalize ako, hindi man gumanda buhok ko, tumaas lang yung hairline ko. Pagtingin ko sa salamin, ay, vocalize nga. Wow! Abot ko dati yon na na-COVID lang ako 5 times kaya bumaba boses ko.
Hoy, gusto kong sabihin sa kanila na dati si Vice nagre-Regine.
Yes.
Oo, kasabay niya si Anton.
Nagre-regine ako dati, tapos ito na nagsisimula to, nagba-vice to.
Oo.
Sayawin mo yung gano'n.
Yeah.
Komedyante dati yung binahay lang ng congressman sa Pegasus. Kaya
Ngayon, <laughs> sexy star na ako.
tsura mo ngayon. Parang late mo na rin na-discover na pwede kang mag-Pegasus, no?
Yes, na-decide ko lang, na-decide ko.
Oo.
Hindi, sa totoo lang, kasabay, kilala niyo si Anton Diva, di ba? Ginagaya yung mga kanta ko noon, ganon, halos kaboses ko.
Yes.
Siya rin, ganon din. Kaya lang siya natuli.
Talaga. Wow.
Hindi kasi pag natutuli, bumababa yung boses eh.
Pag natutuli, bumababa yung boses. Sabi ko na nga ba, ipapabalik ko nga. Sayang yung balat, di rin naman nagagamit. Ang laki kasi ng balat na nakuha mo. Malaki talaga. Diyos ko, syempre, aasa pa ba kayo? Pagka mukha kabayo, ang ari, liyamado. Oo. Yung mga kasabay ko nagpatuli.
Maliliit lang.
Talaga yung binuksan mong topic, tuli, no, sa kanya galing. Ako naman support, niliretso ko din. Oh, kasi yung mga kasabay ko nagpatuli, maliliit na yung balat na kuha. Kasi iniipon ng doktor yon.
Yung sa'yo mga ganito.
Oo, ginagawa niyang wallet.
Gagawin kasi maleta.
Ginagawa niyang wallet.
Maleta. Yung sa'yo.
Kasi meron siyang negosyo ng leather goods. So kinukuha niya yung balat ng mga nagpapatuli, tapos ginagawa niyang wallet. Ako nung nakuha yun sa akin, ay darn, maleta ang nagawa niya.
Oo.
Oo, maleta yung nagawa. Tapos pag hinihimas mong gano'n, nagiging cabinet.
Yes! Yes.
Wow, yes talaga. Wow, parang sanay na sanay humimas. Ah. Yes!
Huwag ka maingay!
Feeling ko hindi ka sanay humimas.
Marunong ako, no?
Naku, kung mahulunong ka, ba't di lumaki yung jowa mo?
Inborn yun.
Sa Diyos ko. Si Ogie, naunahan pa ni Nick.
Oo.
Pero sabi ko kay Ogie, nung nakita ko siya sa personal, ang liit. Pero sabi ko, idol kita. Tingnan mo, supot ka, nakabuntis ka, kami puso.
Sa liit?
Talagang yun ang topic natin binuksan mo, no?
Oo, teka muna yung dadalhin. So, paano mo
Yung dati, paano ulit yon?
Dadalhin kita sa aking palasyo.
Alam mo maganda, very classic nga.
Oh.
Very classic, pero hindi na siya tunog now.
Mm.
Even the lyrics are not so now. Bakit?
Wala lang na.
Nagda-drugs ka?
Oo.
Wala ba akong ginagawa ko tumatawa na? Ikaw pa yung unang tumatawa?
Natatawa.
Ikaw itong hindi nagbayad ng ticket, ikaw pa yung unang nag-e-enjoy. Sana unahin mo silang mag-enjoy.
Oh, sorry, sorry na lang. Pasensya, tao lang. Okay, go.
Anong topic?
<laughs> Dadalhin. I-Gensify. Dadalhin. Oo, imo-modernize. Yung mga
Ang dami nangyayari. To think opening pa lang to. 45 minutes na.
Good luck. Good luck. Okay. Oh.
Kasi nga, di ba, hindi na masyadong now yung lyrics. Dadalhin kita sa aking palasyo.
Yes.
Yung mga Gen Zs, ano sila, very experimental.
Oo.
Mahilig sila mag-explore out of this world ang utak nila.
Yes. Ganon?
Oo, okay, dadalhin kita sa aking palasyo. Hindi, hindi na mag-work yan. Dapat kumulab ka sa rapper.
Ay. Ay, ganon?
Oo, parang ito niya. Dadalhin kita to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, so fake, no room. Dadalhin kita to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Yung mga mata namumula, asa ng trees, alam mo ba, bawal ang loose, peke sa biyahe kung isa ka dyan.
Ang sarap ba?
Alam mo, sisingilin na kita ng ticket. Nauna ka pa talaga tumawa sa kanila.
Oh, sorry.
Dapat ang mga unang nag-enjoy yung mga nasa taas. Yan.
Oo nga.
Tsaka yung nasa baba, nasa gitna. Yung mga nasa harap, kahit di mag-enjoy yan, mga kompli naman yan, di naman yan nagbayad. Diba?
Hindi, may mga bumili mahal.
Ano, no?
May mga bumili mahal.
Yes, may mga bumili mahal talaga.
O yung next, ito, gusto ko tawagin na nga nating Vicify.
Anong gusto mo kanta?
Kasi di ba na meron ako Reginified, ikaw Vicify. <laughs> Wala lang.
Anong kanta mo ang gusto mong i-vicify ko?
Pangako, hindi kita iiwan. Oh. Mahirap.
Gusto-gusto mo yung kantang yan, ano? Bakit?
Eh, kasi gawa yun ng jowa ko.
Gawa ni Ogie? Pero baka nakakalimutan mo, hindi para sa'yo yan, para kay Manilyn yan.
Ay, pasensya.
Kung maka-arte naman to, ang ganda ng kanta, kasi gawa ng jowa ko, gago, hindi mo para sa'yo kay Manilyn. Oh! Si Manilyn ang original na kumanta nun. O, tingnan mo, kinanta mo.
Duet sila actually.
Ayaw na kantahin ni Manilyn, nagpipito Manaloto na lang si Manilyn. Ayaw na kumanta. I love you, Manilyn. I love Manilyn. She's my idol. She's the star of the new decade.
Yes, yes. Sayang, <laughs> sayang siya yun.
Oo, di ba?
Okay, o, pangako.
Pangako, pangako, hindi kita iiwan.
Mahirap yan. Challenge.
Hindi rin tunog now. Dapat pang TikTok.
Hindi rin. So, paano?
Pangako, wow, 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 di kita iiwan, wow, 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 di kita papabayaan, wow, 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 pangakong magmula ngayon, mag, wow, wow, wow.
Me at the Grammy, I'm a nigga for a reason. I can tell her all my secrets.
So I know she gon' keep 'em. Oh,
Oh, tignan mo, oh. Gumanyan ka lang na gumanyan sa bahay, tignan mo, masusundan si Nate.
Oo nga eh. May isa pa akong kanta.
Ano?
Challenge to, mahirap to. Isipin.
Eh, lahat naman ng kanta mo, challenge eh.
<laughs> Hindi ito mahirap to. So, pag-isipan mo muna. You made me stronger by saying... Ay, mali pa yung lyrics ko. You made me stronger by breaking my heart. You ended my life and made a better one start. You taught me everything from falling in love to letting go of a life. 'Cause you made me stronger, baby, by saying goodbye.
Ang ganda! One of my all-time favorites din yan.
Talaga?
Oo, sa dami ng paborito ko sa nakanta mo, isa talaga yan. At saka yung kantang yan, yung You Made Me Stronger, nag-number one yan sa almost whole of Asia.
Talaga ba?
Yes!
Oo.
Pero it's about time, ma-reach mo yung mas malalayo beyond Asia.
Lampasan. Malalampasan? Talaga ba? Saan?
Russia, mga ganyan. Pag nag-number one ka sa Russia, sasambahin kita. Oo, pati dulo ng paa mo, lilinisin ko bago ka matulog. Promise. Sa Russia.
Oh.
Kaya lang kasi hindi pwede yung kanta mo kasi sweet eh. Eh yung mga Russians, hindi naman sweet, diba?
Sweet, oo.
Russia, the land of strong people. So hindi pwede, you've made me stronger.
Ah. Hindi pwede yung So, paano?
Kasi matigas ang R nila, hindi R dapat. Hindi pwede, you've made me stronger. Hindi, dapat matigas. You've <laughs> So ulitin natin. Hindi pwede yung soft yung R, dapat matigas.
Oh.
Hindi pwede, you've made me stronger.
Okay.
Hindi pwede ganyan.
Oo, paano, paano?
Dapat, you've made me stronger. Okay? Stronger. Okay? Okay, stronger. Okay? Stronger. You've made me stronger. Okay?
Bakit parang nagiging...
Okay. Okay. Try mo.
Paano? You made me stronger.
You've made me stronger.
Angka?
Ano yung pumiplema ka?
Oh.
Tapos nilunok mo?
Oo eh. Pasensya na.
You've made me stronger.
You made me stronger.
Alam mo, hindi ka na naglabas ng ano, ng Christmas song ulit.
Hindi, meron ako. Pero isa lang, isang album lang yun.
Ah, wala na ulit. Ano ka, kahit revival. Kasi syempre pag Pasko gusto namin nakakarinig ng pampahappy. Anong gusto, anong kakantahin?
Pampahappy. Ay, alam mo, meron akong isang gustong gusto kong Christmas song. Yung Merry Christmas, darling. We're apart, that's true. But I can dream, and in my dreams, I'm Christmasing with you.
Ang ganda, di ba?
Pasko, di ba?
Yes.
Ba't kailangan malungkot?
Hindi ko din alam.
Holiday season yan, dapat festive, di ba? Sumasayaw, nag-enjoy with the family.
Ah, oo nga, oo.
Merry Christmas, darling. Hindi na mabibili ng mga Gen Z. Dapat kailangan nakakasayaw.
Nakakasayaw. So paano?
Merry Christmas, darling, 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 darling. Sino ka? Malakas. Sino siya? Yun. Oo. Sino siya? Malakas.
Ang hirap. Bakit yung sa'yo maganda yung akin?
Oo. Hindi.
Parang gumagana.
Patingin.
Mukhang kabayo yung akin. Sorry. Sorry, sorry.
Magmula nung nagsimula tayo, wala akong ginawa kundi iangat ka.
Sorry, sorry.
Diba?
Slip of the tongue.
Ako pababa ng pababa. Diyos ko.
Pasensya, pasensya.
Pero sa mga ano, di ba nagsa-Spotify ka naman?
May beef ka ba?
May spot.
Meron. Pero gusto ko lang tanungin, matagal ko nang gusto tanungin to. May beef ka ba sa kabayo?
Wala akong beef sa kabayo, pero yung nagre-relapse ako sa sinasabi ko. Ang tagal ko na kinalimutan yung era na yan. Maganda na kaya ako ngayon.
Super ganda.
Titigan niyo ang mukha ko, wala na kayong mababanaagang kabayo. Sorry. Look at me now.
Pero parang may bigote ka.
Mukha bang kabayo? Doon ako, pati bigote ko. Siyempre, alas 9 na, nagbibinata na ako. Grabe ka daw.
O, may isa pa, may isa pa.
Kung sa Spotify, ano yung mga current OPM hits na kinakanta mo?
Ay, ito type ko to.
Na pwede mong gawin pang masko, gano'n.
Bakit uhaw sa iyong saya? Bakit uhaw?
Hindi naman Christmas song yan.
Hindi na.
Christmas song ang topic, di ba? Uhaw.
Ay, sorry naman.
Sabagay, pwede mong gawin Christmas song yung uhaw.
Paano, paano?
Uhaw, don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need.
Ganda?
Uhaw.
Ang ganda, ang ganda nun, ang ganda nun. Ganda.
Tapos kailangan yung mukha mo blanco lang.
Oo.
Yung ganyan, kala mo hindi ka nahihirapan. Yung ganyan.
Oo. Pero masakit na yung singit mo.
Oh, hahawak mo, tapos mamaya pag nagbiruan tayo, aapir ka sa akin. Oh, ayan, oh, di ba? Yung damit ko, amoy pepe na to, di ko na magagamit.
Hindi, makapal yung damit ko.
Sus, alin na makapal yung pepe mo?
Makapal. Ako Well, yes. <laughs> Huwag ka maingay. Doon na in love si Ogie Alcasid. Naku, pinaglololoko mo ako. Ayoko na, ayoko na mag-revive. Kumanta na lang tayo ng talagang yung bang pang now, pang Gen Z, Bagets.
Anong song? Yung bagets?